Ayun, umuusok-usok pa mga idol, di ba? So kapapatay lang niya mga idol. So alas tres ng madaling araw siya naubos mga idol.
Hello mga idol. So for today's video mga idol ay gagawa tayo ng pampausok sa ating uh, alagang biik mga idol, sa ating baboy. So uh, katulad nito kasi mga idol, uh, nasa bakawan kami kaya maraming lamok. Tsaka yung tagnok kung tawagin dito sa amin, yung maliit din na nangangagat na insekto. Is nakatol ang gamitin natin mga idol. So gagawa tayo ng pampausok mga idol na uh, hindi na natin kailangang bumili. So ang gagamitin natin mga idol na pampausok mga idol ay itong takong. Uh, hindi ko alam kung anong tawag nito sa Tagalog mga idol. Pero ito ay sanyog to nakukuha mga idol, yung parang pinakatabon to ng tangkay, pambalo to ng tangkay ng sanyog mga idol. So sanyog to siya nakukuha mga idol. So hindi ko alam kung anong tawag lang nito sa Tagalog, no. So sa amin ang tawag dito takong. So ito ang gagamitin natin mga idol. So ang gagawin lang natin ito mga idol ay hiwa-hiwain natin to ng maliliit mga idol. So ganito mga idol. So hiwa-hiwain lang natin ng maliliit mga idol. So ganito siya kaliliit mga idol pag hiniwa-hiwa mo. So kung mas maninipisan mo pa idol, mas maganda. So sa akin idol, okay na to. So ganito mga idol. So damihan lang natin. So ayan mga idol, ganito na karami yung nahiwa-hiwa natin mga idol. So ang gagawin naman natin ito mga idol ay tatalian naman natin ng uh, yung buhay na dahon o yung sariwang dahon ng niyog. So tatalian natin ito siya mga idol para wag maghiwa-hiwalay. So mga idol, tapos na nating talian. So ganito na siya mga idol. So ngayon, sisindihan na lang natin to dito mga idol. Tapos titingnan natin kung ilang oras siya magtatagal. So try natin mga idol. Ito kasi siya mga idol, pag nagbaga na to siya mga idol, tuloy-tuloy na to siya na magbabaga mga idol, hindi ito namamatay. So yan. Palingasin lang natin, palingasin lang natin lahat mga idol.
Kailangan natin patayin mga idol yung pag-apoy niya kasi ma mauubos siya kaagad mga idol pag pinaapoy natin. Dapat nagbaba, naka, nagbabaga lang siya mga idol. So ayan mga idol. So so ito na mga idol. Ayan na. Mausok na siya. So tingnan natin mga idol kung ilang oras siya tatagal, no. So ngayon mga idol, ang oras natin ngayon ay nasa mga five thirty na ng hapon. So isasabit natin to dito siya mga idol, tapos titingnan natin kung ilang oras siya magtatagal. So ayan mga idol, diyan na natin sinabit sa inyong ating uh, alaga mga idol. So balikan na lang natin, babalik, balik-balikan natin maya kung ilang oras siya magtatagal. Yung ganyang kalaking uh, pausok mga idol. Ganyan lang siya kalaki. Kung ilang oras yan magtatagal mga idol. So tingnan natin mamaya mga idol. So ayan yung itsura niya mga idol. Ayan. At yung oras natin mga idol, ayan oh. So nasa five thirty ngayon mga idol ng hapon. Nagpapakain ako ng aking alaga. Tapos na tayo magka, magpakain. So uwi na tayo. So ito guys, nagising tayo alas tres ng madaling araw. So wala nang mga tao guys, tulog ng mga mahimbing ang tulog ng mga kapitbahay. Titingnan natin mga idol kung ingay ng aso. Titingnan natin mga idol kung uh, naglilingas pa yung pausok natin. So ito mga idol, tutulay-tulay na tayo. Eh, malamig. Malamig ang gabi mga idol. Titingnan natin mga idol kung umuusok pa. Si mga idol, ubos na. Ubos na mga idol. Ay, mukhang kauubos lang mga idol kasi mainit pa oh. Mainit pa mga idol oh. Maano pa yung ano, yung tali. Mainit-init pa mga idol. So, naubos talaga siya ganito mga idol. Yan yung mga abon niya. So siguro mga itong init nito mga idol. <laughs> Mainit pa talaga mga idol. Nahuli lang tayo ng konti. Aray ko, may ano pa nga, baga pa nga mga idol eh. Tingnan mga idol. O ayun oh. Ayun oh, umuusok-usok pa mga idol, di ba? So kapapatay lang niya mga idol. So alas tres ng
Madaling araw siya naubos mga idol. So kung mas mahaba-haba sana nun ang nagawa natin, abutin ng magdamag mga idol. So effective siya mga idol. Okay siya mga idol ipausok. Ano? Yung mga idol oh. Oh. Ayan. Kaya para mainit pa, may ano pa siya mga idol. May baga pang konti. So okay mga idol yung ginawa natin. Inabot siya na alas tres madaling araw, simula alas singko ng uh, alas singko trenta ng hapon mga idol. Hanggang alas tres ng madaling araw. So ganun siya katagal bago naubos mga idol. So pag mahaba-haba noon ang ginawa natin mga idol, abutin ng magdamag. Yun lang mga idol, thank you for watching. Sana makatulong yung video na yon sa inyo. Pag may mga babuyan din kayo mga idol, tapos malapit din, malapit kayo sa nyugan or malapit maraming lamok sa lugar. So kung maraming nyug dyan sa inyo mga idol, pwede nyong gawin yun mga idol para pausok sa ating mga alagang baboy para hindi sila lamukin. So thank you for watching mga idol.